Uh, may Malico Strawberry Fields din pala dito. Malico Victorious Getaway, Santa Rosa, Chillax Getaway. Dito na tayo. Uh, ay, bigyan ko yung sticker. Oh. Ay, thank you.
Nandito tayo ngayon sa may Songgaban, dito sa may Dupax Del Norte, Nueva Vizcaya. At para silayan natin ang Sea of Clouds dito sa Dupax Del Norte na pinagmamalaki ng Nueva Vizcaya. Pero uh, di ko alam kung bad timing ba yung punta natin. May pailan-ilan naman na uh, ulap, pero hindi ganun kakapal. Ang sabi ng may-ari nito o yung nandito sa may Songgaban, sa Songgaban View Deck, ang sabi magdamag daw kasing malakas ang hangin. So pag ganun daw, nabubura daw yung uh, ulap pag ganun. Sa medyo makulimlim ngayon. At uh, yan yung nasa likod ko. Yan. Yun o. Uh, pailan-ilan lang yung, yung ulap. May pailan-ilan lang na ulap ngayon dito. Sayang lang hindi ganun kakapal yung ulap. Pero sana maya-maya magkaroon. At siguro ngayon kakain muna tayo ng agahan. Napakalamig dito ngayon. Uh, napaaga pa nga ako nadating kanina. Umalis ako ng Nueva Ecija alas dos ng madaling araw kasi base sa Google Map, uh, three and a half hours daw ang magiging biyahe. Pero dahil wala namang masyadong sasakyan, halos three hours lang akong bumiyahe kanina. At ayun lang, uh, siguro magkape muna ako. Tapos uh, papakita ko sa inyo yung ganda dito sa may Dupax Del Norte.
So, andito tayo ngayon sa may restaurant ng Songgaban. Kakain muna tayo habang hinihintay natin magkaulap kung magkakaroon pa. May dikitan pala ng sticker dito sa likod ko, so dikit tayong sticker. Ito na yung pagkain natin, no? Pakadami pala ng serving, mali soup. Kain tayo. Napakaganda dito. Hindi man natin naabutan yung ulap. Wala man lang nagpakita sa ating Sea of Clouds ngayong araw na to. At least nakita natin yung ganda ng Dupax del Norte. Ikot lang tayo ng konti dito. At lasapin natin yung ganda ng Dupax del Norte dito sa Nueva Vizcaya. Ang tataas din ng bundok. At yung klima dito, akala mo kung nasa Baguio. Napakalamig.
Lalim din ang lusong dito. At ito naman ang Dupax del Sur. Yan. Dupax del Sur. Ayan o. May mga usa. May mga rebulto ng usa. Ah, ah, pag galing kayo ng Aritao, ah, madadaanan nyo muna yung Dupax del Sur bago kayo makarating ng Dupax del Norte. At ito, nalagpasan na natin yung Dupax del Sur. Ah, puro bukid dito. Ah, di kagaya sa Dupax del Norte na puro bundok. Ayan, nakaani na sila oh. Makikita nyo yung mga palay nila ay tabas na. At may bagong anihan dito ngayon. Alam mo yung amoy ng lupa saka amoy ng palay. Pinaghahalo sila. Ah, dito yun. Ayun, at kung makikita nyo, andito tayo sa kanto ng Banganan dito sa Nueva Vizcaya. At tayo pupunta ng Malico Viewpoint. Ah, meron lang tayong spot na pupuntahan doon. Ah, first time ko mapupunta ron at nakikita ko lang kasi sa mga post. At bali-balita ako maganda rin daan doon. Yung Malico Viewpoint, yun yung daan na papunta sa Pangasinan pag nanggaling ka dito sa Nueva Vizcaya. Bali, ang magiging daan natin ay doon sa may Santa Fe. So magmula dito sa location natin ah, hanggang doon sa may Malico Viewpoint ay isang oras bali magiging biyahe. forty-eight kilometers. So malapit lang yun. Ah, bago man lang tayo uwi ng Nueva Ecija, madaan tayo doon.
At puntahan natin yung sikat na Sherman Tank doon sa may Malico Viewpoint. At ayun, tara na. Andito tayo ngayon dito sa may bayan ng Aritao, Nueva Vizcaya. So isang oras na biyahe, mahaba-haba rin yun. Ang kagandahan dito sa may Nueva Vizcaya, kahit medyo bundok ay four lanes yung kalsada nila, so maluwang, hindi kayo mag-aalangan. Ah, kung sakali man na uh, may mga sasakyan, pwede kayo sa may outer lane o sa may shoulder ng kalsada. At ito nga, nandito na tayo ngayon sa may bayan ng Santa Fe. Konti pa, kakanan na tayo doon sa may uh, daan papunta ng San Nicolas, Pangasinan. Doon lang naman tayo pupunta, sa may bungad lang, paglagpas lang lang dito sa may Santa, sa may Santa Fe. Ayan, Santa Fe na tayo. Doon lang tayo dito sa may seven eleven, bibili ng makainom natin. Makabili lang ng maiinom. Baka wala nang tindahan doon. Energy drink. Hanap tayo energy drink. Yun. At medyo nakakaramdam ako ng antok eh. Sana meron. Ayun. Kumana na tayo dito sa may ah, kanto doon sa may seven eleven pala ang landmark. Kanan kayo doon pag galing kayo ng uh, Aritao. twenty-seven kilometers mula dito hanggang doon. fifty minutes na biyahe. Siguro malapit lang naman yun. Sana sementado yung mga daan dito para dire-diretso maging biyahe natin. Welcome to Barakbak. May mini dam dito sa gilid. May shortcut pala ang Vizcaya papuntang Pangasinan, no? Bundukan na naman to. So ayan, imugan na tayo. Taas. Ah, medyo pataas din to. Ayun, no. Ay, parang Baguio lang ah. Ocean landslide prone. Parang Baguio lang dito.
Sarap bumangking dito. Pero ingat ha. Ingat sa mga dadaan dito, ang lalim ng bangin. Pero ang sarap bumangking ba? Dito yung wala kang makakasabay na kahit bumangking ka, ganun. Walang pipitik sa'yo na pag sumemplang ka, diba? So ayos lang kahit sumemplang ka dito, di ka magba-viral. Pero wag kang magpapalaglag sa bangin kasi di ka na makikita, di ba? Dapat makakauwi ka pa din. So pag dadaan kayo dito ha, ingat-ingat lang kasi puro kurbada. Magmula doon sa may kanto ng Santa Fe, konting-konting diretso lang, puro kurbada na yun. Di natin alam kung twenty-seven kilometers bang ganun. Nakaka five kilometers pa lang tayo. Kasi magmula doon sa may kanto ng Santa Fe hanggang doon sa may Malico Viewpoint ay twenty-seven kilometers. Base kay Google Map. Ang lamig din dito eh, no? May ano doon, no? Welcome Imugan. Napupuntahan kaya yun? Yung parang letter na yun. Ganda dito. Ah, welcome Barangay ah, Imugan. Pamahalaang barangay ng Imugan. So may statue sila doon ng kalabaw. So siguro maraming kalabaw dito. Ang sarap puntahan ng mga lugar na di mo pa napupuntahan, no? Lalo na pag ganito yung klima. Ang lamig talaga. Parang mas malamig pa sa Baguio. Sobra kapal ng fog dito, parang kang nasa Cordillera. Grabe talaga yung Santa Fe, nakikisabay sa Cordillera. Napakalamig. Mas malamig pa dito kaysa sa Baguio. Sobra. Time check tayo, alas nuwebe ng umaga, pero walang araw dito kasi balot tayo ng fog. fourteen kilometers away na lang tayo magmula dito hanggang doon. Uh, may Malico Strawberry Fields din pala dito. So, Malico Victorious Getaway, Santa Rosa, Chillax Getaway. Dito na tayo. Ah, ayan, may tindahan din dito ng gulay. Buti naman nasinagan tayo kahit papano ng araw dito. Ang lamig doon sa dinaanan natin. Malico Kopihan. So, may kapihan dito. Welcome Malico Viewpoint. Uh, in to San Nicolas, Pangasinan. Ganda dito. Damn.
Usog pa tayo konti. Usog pa tayo konti, baka may mas magandang spot pa sa gawi doon. Lapit lang pala. Puro pine tree na din dito. Ayan oh. Napakaganda. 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 Napakatataas na bundok. Uh. Dito na yung uh, Sherman Tank. At uh, welcome to Mangili Historical Nature Park. Saan kaya yung entrance? Sir, dito ba yung tangke? Sa baba. Thank you, sir. Ingat po. Ayan, pauwi na tayo. At nandito na tayo sa Cagayan Valley Road. At ayun, dito ko natatapusin yung video natin. Ah, sa susunod na lang ulit.